Oo, magligpit na. Bukas na. Kasi walang pasok bukas.
Meron.
Wala.
Hi guys! For today's video, kain naman tayo ng masarap. Charis. Paminsan-minsan guys, tikman din naman natin itong mga ganitong
Hindi yan lang. Hindi yan Lego.
luto. Yung ano guys, sobrang laki. 100 pesos to. Tapos yung hipon is 100 pesos din. Yan.
Smell is.
Fresh talaga siya guys. Tapos yung tahong is 200 ang kilo dito. Kaya worth 400 yung ating kakainin ngayon. Paminsan-minsan lang naman guys. Tara na't linisan natin. Linisan ko muna siya.
Where's my sword?
Ayan na yung ating tubig mga marich. Lagay na natin yung tahong. So guys, kumukulo na siya. Meron na siyang mga buka. Lagay ko na yung puset. Sabay ko na sa tahong. Ayan na yung ibang tahong. Yung buka na. Naglagay ako ng konting mantika guys. Para maano yung bawang ma-brown.
Let's make some kain some TNT.
That.
Let's make some poo-poo.
Sibuyas. Pasensya na kayo guys. Anak ko at naglalaro. Wala kasi kaming space sa bahay. Tapos sili.
Tapos na. And with some a few minutes to like the burger. And with it, let not
Nabili ko lang yan sa palengke guys. Ayaw pang matanggal.
Sit down.
Kulong lang. Kulong lang.
Wow, help me.
Tigti 10 pesos na yung butter na yun. Margarine.
You want some hot? No, hot, hot, hot. Don't.
Ay, yay! Hot dog shampoo! Kaya mo na to! Kaya mo!
Paminta powder.
Skibidi 8 and Skibidi happy.
Magic sarap. Magic sarap, baka naman. Mama Sita's Oyster.
Kalat na.
Ligpit na bago laro.
Gabi na, oh. Gabi na.
Ito na yung seafoods na pinakuluan ko. Lagay ko na. Haluin ko muna, guys, di ko mahalo. Hawak ko kasi yung cellphone ko.
What the?
Ano
It's a bum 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 bum. Dum ding dong. Dum ding dong.
Ay, ang ingay na.
Pupo yan, Mama. Pupo.
Bam, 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 bam. Okay, bam, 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 bam. Ganda namin ito. Ganda bam ito.
Ah, shit. Ay, gonggi.
Bum, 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 bum. Uy, magligpit na. Bukas na. Kasi walang pasok bukas.
Meron.
Wala.
What the me?